Tinanggal ko na nga pala yung MTB cleats pedal na nakakabit kay Mountain Peak. Di ko kasi ganun nagustuhan dahil sobrang liit ng apakan niya. Itong pinadala nga pala sa atin ng rockbros na cleats pedal ang ipapalit natin dyan. Ito pa nga pala yung mga screw at allen na gagamitin natin sa pagkabit ng attachment. At bago natin ikabit, tanggalin muna natin tong cap at blue na tape. Bali nilagay kasi yan para sa protection ng item at iwas gasgas na rin. Gamit nga lang pala tayo ng allen sa pagkabit nito at ganitong size nga pala yung kailangan mga paps. Sa pagkabit naman, dapat yung allen ay ipasok muna natin dun sa butas ng crank arm. Tapos saka mo ilagay yung cleats pedal dun sa allen at ikutin mo na ng paigpit. Sa paraan na yan, maiwasan mo na ma-lost thread yung cleats pedal mo. Mas maganda nga rin pala kung lalagyan mo ng grasa yung thread mga paps. At you know, nakabit na natin, ganyan nga lang pala kadali magkabit ng cleats pedal. Ito nga pala sa baba na plus at minus yung tension niya. Tapos yun sa gitna mo ikutin kung gusto mo luwagan o higpitan. Ito nga pala yung cleat shoes ko mga paps at yung attachment nito ay Shimano. At ite-testing natin kung compatible ba tong gantong attachment sa rockbros cleats pedal. Yung attachment kasi ng rockbros na kasama sa package ay kulay orange. You know, nag-lock siya mga paps, compatible sa rockbros cleats pedal ang Shimano attachment. Kaso medyo matigas yung pag-clip out kaya adjust na lang natin para di ganun kahirap tanggalin. Bali ikutin mo lang yung allen papunta dun sa side ng minus para maluwagan mga paps. Tapos yun, di na siya ganun kahigpit i-clip out. Maganda to gawin lalo na kung baguhan ka pa lang sa paggamit ng cleats pedal. Ganito nga pala kaganda yung attachment ng rockbros kapag nakabit mo na. Sana di na umulan para matest ko na to bukas. Oo nga pala, kung gusto mo nitong rockbros cleats pedal ay ilalagay ko na lang yung shop dyan sa yellow basket. Yun lang, ride safe palagi.